Ayun na nga mga guys, at for today's video ay maaga tayong ginising ni Madam upang pumunta nga dito sa Tipas para bumili kami ng mga hopia na order ng ating mga suki. At sa mga gusto palang mag-order dyan mga guys, pwede nyo akong kontakin para ma-deliver agad sa inyo ang inyong mga order na hopia. Fresh na fresh, mainit pa galing dito sa Tipas mga guys. At yan si Madam, nakalabas na siya dahil nakuha niya na yung unang order. Ayan. At inaantay na nga yan ang aming mga suki mga guys. Kunting oras na lang, papunta na kami dyan. At ito, kinikwenta ni Madam at may mga pahabol pang orders sa kanyang hopia. Ayan na, meron pa kaming ginamos na order at na-deliver nga namin itong unang order dito sa Hampton Garden. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Sonia at yan kay Ude na nagkuha ng kanyang order. At susunod naman po tayo, papunta naman tayo diyan kay Ma'am Cynthia para ihatid ang kanyang order naman dito rin sa may harap ng Hampton din. Di nga lang tayo nakadaan dyan sa Hampton dahil bawal tayong mag-exit dyan. Kaya ang ginawa natin, umikot pa tayo sa likod para maihatid naman ito. Ayan po yung order naman ni Ma'am Jessica.
For today's vlog, ayan mga guys, sila po ay nag-aabutan.
Ang Tender Juicy Hotdog na kanyang order.
Salamat po, madam.
Ayan oh. Tuwan-tuwa. At nandito naman tayo sa Rosario parang i-deliver naman ang hopya ni Ma'am Jelay sa tapat ng elementary school.
Ayan po si madam, delivery girl. Hi, girl.
Ayan po si Madam at talagang napakasipag.
Baka ubusin lang to ni Gwen.
Ayan oh, chumichika pa habang nakukuha ng kanyang mga deliver.
Mainit pa, Gwen.
Ayan na.
Ilang ka na?
Sa mga nais pong mag-order ay dito lang po kayo mag-message sa ating page.
Munggo.
Ayan, at dito na po ang aming isang last na deliver. Kay Ma'am Amay naman sa kanyang tindahan. Buti na lang may pasobra si Madam. Doon sa mga nagpapahabol po ng mensahe, medyo advance naman po kayo dahil minsan tayo ay nakaalis na
Akala ko kasi ano yung sobra. Ubo.
bago ma-receive ang mga mensahe. At dumaan nga tayo dyan sa bilihan ng mga frozen. Napakarami po. Magsasawa ka talaga, kulang lang ipambibili. Napakadami po dyan ng frozen product sa mga nais pong umorder. Ayan, mamimili lang kayo dyan, oh. At dahil nakabenta si Madam ng konti, tuwang-tuwa naman siya dahil may pandagdag na siya pambili ng kanyang gamot, maintenance sa kanyang puso. Ang sinasabi ko nga sa kanya, huwag niya ako masyadong mahalin para hindi siya magkasakit sa puso. Dahil naman sa kanyang sobrang sweet, pati ang kanyang dugo ay tumamis. Kaya ngayon problema namin na pambili ng kanyang maintenance sa sobrang tamis ng kanyang pagmamahal sa akin. Ayan ang kanyang inabot mga guys. Sa sobrang pagmamahal, tumamis masyado ang dugo at pumaki pa ang puso. Napakalaking problema nito. At sa mga susunod na order, maraming salamat.